Hello, what's up? It's me, Calex Mosbajar. For today's video, welcome to my channel. So we're here at uh, Sabsaban together with my friends. Ayan. Ang mga boylet-boylet na si Jay naghubad. At syempre si Ben Ben and the other baby ko, si Michael. I-mind nyo na po yan. Live selling po tayo for today's video. Ayan si Michael. So ang ganap po namin dito is maglalaba kami. Saan ba yung mga lalabhan? Ayan. Nasa motor yung lalabhan. Ay, nandito po pala, shout out sa Johnny Kanguso. Ayan po. Ayan. Shout out sa Kanguso. Andiyan yung jowa mo? Si Vims Lagan. Wala lang. Parang trip ko lang mag-vlog today kasi matagal-tagal na rin tayo hindi na...
Oh, hinahanap ko man si Kanguso.
Yes.
Saan ba siya ngayon?
Nandoon siya siguro sa Barkadas for today. So matagal-tagal na nga tayo hindi rin nakapag-content, nakapag-vlog. So ngayon naisipan ko mag-vlog dito mismo sa Sabsaban, which is paulit-ulit na po namin binablog tong Sabsaban Falls. Pero syempre, para maiba naman yung content namin ngayon, syempre may dala kami mangga. Ayan. Ito naman ako. Pero sa mga gusto makakita, ayan, umi umiinom siya ng extra juice. Ah, diba? Ang sabi niya, mas gwapo daw siya sa anak niya. Wow. Perfect.
Tayo!
<laughs>
Si Kanguso.
Ay lang sa shoutout sa mga Kanguso channel, sa Team Kabisig, Ajita Jala, Jeremy Blond, and of course, your Strolly, Calex Mosbajar. Wala lang naman talaga ako magawa, kundi magsalita-salita for today's Kimilot. At titignan natin doon kung ano mga ganap ng mga tao. No, there's no tao there. Oh, diba? Halika na, Michael, doon na tayo magkape. Tayo magkape, dali na. Magkape muna ako, wait lang. So, ayun na nga mga palalabas sa Kabisig. So, kasama ko pa rin po si Bims Lagan at my back. At syempre, the boys over there. So, pupunta na po kami sa... Saan tayo pupunta?
Sa Falls.
Sa falls dahil doon na tayo maliligo. Kasi dyan kami kanina.
Din, wala pa din. Siguro wala ako.
Uy! <laughs> Nagbi-videograph na ako sa sarili kong vlog. Tapos mag, baka mag-picture ka pa.
Hinahanap ko si ano, si Kanguso.
Si Kanguso. Hinanap niya daw si Kanguso.
Din!
So,
Din! Saglit lang.
pula, pula. Laban na yan. So, ayun, for today's video, ang sisikat talaga sa eksena ko is si Kanguso kasi ang lagi niyang hinahanap is si Kanguso.
Ito na yan. Oo.
So, doon po kami pupunta.
Eh, love na,
There. Uh, sa falls mismo.
love na love ko si Kanguso.
Totoo.
Oo naman.
Ay. Nahagard ako. So kahapon kasi ang Team Kabisig is nag-vlog dito, which is hindi ako nakasama. Pasensya na po kayo sa mga solid supporters po namin. Pasensya na po kayo, hindi po ako nakasama. Kasi kahapon po isa sa bahay lang ako nagstay, naglaba po ako. Kailangan ko po maglaba para po sa kapakanan ng buong Pilipinas. Kaya wala na po tayong masuot para sa ating trabaho. So ngayon po, ang oras po natin ngayon is alas diyes at nandito pa po sa Sabsaban para maligo po muna. At mamayang alauna po is back to work tayo. So ayan na. There. Hindi niyo to uh, for sure ano.
Hindi lang kayo uh, bago dito or hindi lang kayo bago, bago dito sa pinablog naming Sabsaban Falls kasi nga po lagi naming uh, pinipicture to lagi dito sa mga vlog-vlog namin. Lalo na kay Kanguso, ayan, lagi po siyang nag nag-content dito. May parang ako masabi?
Eh, si Kanguso kasi hinahanap ko kanina.
May parang tahimik mo.
Si Kanguso ang hinahanap.
So ayun, naliligo tayo kasi ayun, may mga, ang daming mga bata. Oh, there. <laughs> Nakakangalay po mag-video. Wait lang po ah. In front natin yung cam kasi maliligo na po tayo. Naka-play na ba?
Parang wala.
Naka-play?
Wala.
Wala. Naka-play.
Wala.
So dahil wala po tayong dalang stand, so dala po muna yung cellphone natin sa... Bakit? Yes, wala kaming stand na dala ngayon. So, ano na yung ano ko? Sarap mag ano. Halika na, mapunta ko yung camera.
Tara, ilayo ko. Wala, naglabo na.
So habang naliligo po si Mims Lagan mga palalabs, um, yes, enjoy the view kasi nga may magsi-C R lang ako. Tawag ng tanggalan.
Birahin na natin yung puso mo.
I don't know how to swim. Hindi ka maligo, Michael? Oy, sige, sige. Yan lang.
Naka-live, yun, naka-live, naka-live.
Pang-content ko nga yan.
Ha?
Pang-content ko mamaya ko na i-
Ang puso ko'y nalilito.
Ikaw makita. Di ba bili tayo ng gin? Mix? Gusto na kit-kit pag inom?
Bukas yan lang kayo.
Ay, puro ka na lang inom.
Hindi ka na nasasawa.
Ay.
Sa akin kasi yung pag
Babae ka, be? Ay, lalaki. Hindi, akala ko babae ka.
Kala mo lang yun.
Akala mo lang yan. Perfect. Ay, ito na rin siguro. Wala po talaga akong masabi ngayon kundi um, pinapakita ko lang sa yung eksena namin, which is kanina kasi, ow! Wait lang! Nasimulan ko na kasi mag-vlog kanina, so kailangan kong tapusin, sayang din naman yung oras na i-upload ko kung short video lang.
Saan si Kangoso?
So for today's video ha, bida-bida talaga si Kangoso kasi ito yung boyfriend niya.
Ah, bida talaga yan.
Hindi ko na.
Wala, may gold. Kala ko, ano, gold. Wala, brilyante. At noon, nandyan ka na. May
Pero lakaran talaga itong ilog na yun. Ha? Bakit?
So, feeling ko mahaba-haba na rin itong video ko today. So, yun nga, syempre lagi natin ginagawa. Kailangan natin magpaalam din.
Kasi kangoso.
Ayan.
Kangoso lang kangoso inanap ko.
Kailangan na rin po natin magpaalam. So, ayan, sa mga makakapanood po nito, hindi pa nag-subscribe, please do subscribe na.
Ah. Dito eh.
Ano ba?
Kangoso nga.
Subscribe na po at Calex Boss Ach!
Kangoso. Kangoso.
Mosbajar. And then, syempre, lagi binabanggit ang jowa niya si Kanguso Vlog. And then, um, Jera Mablon, um, Ajita Jala, ang Team Kabisig yan.
Ay, kangoso.
Sa mga solid supporters, Brian, thank you so much po.
Kangoso lang.
Ayan, for today's video, no bashing.
Bye-bye. I love you. I love you, kangoso.
Love you all. Bye-bye! Don't forget to subscribe.
Hello. Hi.
No? Wait lang!
Sige, hindi nagalabas pag inom-inuman namin dyan.
So ayun, pauwi na nga kami at uh, bigla kami nag-stop over kasi meron kami nakita meron kami nakita um, nature creations which is over there.
Tara na, iwan nyo na yan, mag-vlog-vlog. Sige, bagyan na buhay.
Ayan oh, patay na siya. Ang laki, ang haba. Ah, wait lang.